Yon, so what's up guys? Dito tayo, Pares Master Vlog. Yon, nandito tayo ngayon sa San Andres. Kuya, anong barangay ito kuya? San Andres pa ba to?
Hindi na, boss. Aurora na to. Sakop na ng Aurora Quezon to.
Aurora, Quezon. Ayun, no? Dito tayo sa pagawa, uh, ano talaga ng mga tuyo. Ayan siya, oh. Tuyo, ayan. Ito yung pinaka uh, hanap buhay nila rito. Ayan, oh. Ayan, nag-i-enjoy sila, oh. Ayun.
Kita mo pati mukha ko.
Sa mga gusto magnegosyo ng tuyo, punta kayo rito.
Sinadya na talaga.
O kaya message nyo ako para mabigay ko sa inyo.
Buti ko, napakaswapang.
Ayan.
Ikaw lang talaga.
Ayan sila, oh. Bagay. Bagay, bagay sa kanila talaga.
Grabe ah.
Oh, di ba? Yan asawa ko. Eee, tinan mo, oh, sipag, oh.
Eee, ganda yan.
Oh.
Mamaya.
Bali pag wala pala kayong pangalmusal, yan, dito ka lang, tambay ka lang dito. Isang timbang ganito, three, ah, thirty pesos, ibibilad mo lang dyan, no? Ayan, lalatag mo siya. Ayun.
Siyempre, hindi naman ito matutuyo.
Ayan guys, oh. Hindi siya masyadong maalat. Saka talagang malinis siya kasi ayan, oh. Nakalagay siya sa asin.
Hindi, gitaan ni kakwarta.
Tapos ihuhugasan siya ng apat na beses.
Po ba sixty?
Ayan.
Tara na.
Kasama bilad.
thirty. Hirap mag thirty. <laughs> Hirap kumita ng
Ayan.
Kaya ito mo ang ano, paggawa ng tuyo.
thirty.
Yan, yan talaga ang hanap buhay nila rito. Sa mga magtatanong ng presyo, di ko muna sasabihin kasi secret muna.
Secret.
Pero mura lang kumpara mo sa bayan. Hmm.
Hintayin nyo na lang po yung post namin.
Ito sa sa Montecillo, ganitong tatlong piraso, twenty na, no? Tapos nakasimangot pa yung tendera. Oh.
Kasi bangot pa yung bibili.
<laughs>
Kasi tatlong piraso lang eh.
Oh, dito mura lang guys. Ito yung na ano namin ng negosyo. Yung tatry namin.
Sa magtatanong kung magkano, P M niyo po kami.
Ayan. Ang, ang lawak nito. Hanggang doon yan. Sa pinakadulo niyan. Tapos doon. Ayan, oh, napakaraming talaga yun ang hanap buhay nila rito.
Ay, eh, mayroon pa pala ito.
Tamban.
O, thirty na to, day.
Oh.
Medyo maliit-liit tong balde.
Oh, nalaglag na
thirty.
Babalik-balikan ko ito na eh.
oh.
Basta po ni.
Oh.
Tayo mga kan.
Talagang kinakarir nila guys, oh.
thirty na to, thirty.
Ninegosyo namin to.
Uy, ba't amoy nito? Amoy nung ano ko.
Yak!
Ano kaya nga?
Mm.
Kabagra ba?
Ayan. Bagay ka pala rito, May.
Pag mag...
Iwan mo na nga ito muna dito, kuya.
Ma- Mama Biron, ito na nga pala yung anak mo. Na, ano, nagtutuyo na siya ngayon.
Ibang business naman.
Ibang negosyo.
Hindi na lahat. Nagtutuyo na.
Ayan oh. Ano to?
Ay, ano yan?
Ito lang.
Yung na, na ano sa ilalim
Sa ilalim.
Yan.
Ayun.
Yung amo natin, si Salita.
Ilagay mo doon sa tubig kay papailalim yan siya.
Ay, pag nabilad yan, baluktot pa talaga yan.
Ay, patay yan dyan kay may asin.
Ay, may asin. Mamamatay siya. Ah, alimango siya oh. Ayan guys oh.
Uy, ano ba? Ang tagal-tagal mo dyan. Mio Marimar.
Teka lang, wala nang timbang magamit oh.
Tagal ng ano, oh.
Ayan. Kung ikaw magiging amo rito, magkano pa sahod mo sa kanila?
Depende sa kasipagan.
<laughs>
Depende talaga. five hundred a day.
Oh, di ba? Ang bilis. Mm. Ayan.
Pag uminom ko, okay na
Ganito dito. I-upload ko to sa sa aking YouTube channel para makita ng mga tao na nandito talaga yung anuhan ng tuyo.
Yung pare, pare master vlog nyo, eh, mangingisda na.
Nako.
Kailangan mo nakarating tayo rito sa ganito.
<laughs> Hintayin lang natin mag five minutes para kahit papaano eh sunod naman tong video na to. Ah, pala tatay si Junel ay, ay
Ipay ko ganun.
tuyo. Ah.
Ano bibilad pa?
Ito na ako sa katotohanan, thirty na to.
<laughs> Ah, pala no, yung magbibilad na.
Ay, ito sa amin, wala pa palang thirty ito.
Ah, ganyan talaga siya.